Saan kaya guys makakarating ang ating 20 pesos dahil nagki-crave tayo ng seafoods? So eto guys, etong halaga ng seaweeds na to is 20 pesos guys. Lilinisin na natin ng maigi yan guys. Pag naglinis ako niyan guys, isa-isa ko talaga siyang hinuhugasan. At sinisigurado natin guys na tanggal talaga yung lumot kasi sa seaweeds guys, kumakapit yung lumot ng dagat. So talagang iniisa-isa natin tanggalin yun. Kaya ngayon guys, naintindihan ko kung bakit ang mahal ng mga seaweeds pag nasa restaurant ka kumain. Kasi syempre nga naman yung pag-prepare nun, mahirap. Tulad niyan, isa-isahin mo yan. Tapos yung running water ang ginagamit ko talaga dyan guys. Kasi kung hindi matibay ang tiyan mo guys, huwag kang kumain ng seaweeds kasi raw ito guys. Pero kung kinalakihan mo tong mga pagkain na tulad ko guys, kinalakihan ko tong pagkain na to, eh, ang sarap talaga nitong pagkain guys. So eto nga, nilagyan na natin ng sibuyas na hiniwa natin na maliliit, kamatis, and asin at saka paminta guys, para may kurot naman na medyo maanghang-anghang. So ngayon, lalagyan natin ng suka. Ang suka guys is mas masarap na yung suka talaga na natural. Tulad ng kung may tuba kayo na suka, eh mas magandang yun ang ilagay nyo guys. Eto oh, nakababad na yung sili. So talagang may kurot din ng anghang ito guys. Kasi yung sili, siling labuyo ito na totoo guys. Dito talaga yan sa atin yung siling labuyo na yan. Kaya ang sarap talaga guys. Yung nagpapasarap sa salad is yung suka talaga guys. So pagkalagay natin ng suka, haluin natin para syempre maging even yung ating asin at paminta. Haluin lang natin siya. And syempre, titikman natin kung may kulang pa ba sa mga ingredients na nilagay natin guys. Ang iba kasi guys, gusto nila yung medyo matamis, nilalagyan nila ng asukal. Pero ako guys kasi gusto ko yung asim ng suka. Yun yung gusto ko dyan sa ensaladang seaweeds guys. So ngayon, medyo kulang pa yung suka kaya dinagdagan pa ulit natin ng suka guys kasi gusto ko talaga yung asim. So ayan, halu-haluin lang natin para maging even yung ating ingredients. So ngayon titikman na natin guys ang ating ensaladang seaweeds. Sa halagang 20 pesos guys, meron na tayong ensaladang lato.
Sarap. Sarap ng guys. Tama na yung ano, suka.
Sarap. Sa halagang ₱20 guys, meron ka ng ensaladang seaweeds.
Syempre guys, may pinrepare din tayong ulam. Yung halaan guys. Kinamatisang halaan. Ang sarap neto guys. Ang mahal niyan sa restaurant guys. 300 to 400 ang isang order. So ayan guys, kain na tayo. Itong ensaladang seaweeds guys, 20 pesos lang yan. Kaya mas mura talaga guys magluto sa bahay. Sarap neto guys. Kain tayo guys. Thank you sa panonood guys. Bye!